Good morning mga lods, nandito tayo sa ano natin, kulungan ng mga biik natin. So 53 days na sila ngayon. So may sasagutin lang tayong tanong from Glenn Jackson, from Mindanao. So Lods, bagong kaibigan po from Mindanao. Tanong lang po, ano po bang tamang pagpakain at ilang beses ka po nagpapakain sa mga biik mo? So pakita muna natin yung mga biik natin mga lods, no? So bago dyan mga lods, so huwag niyong kalimutan mag-subscribe at paki-hit ay yung notification bell para updated kayo sa mga ano natin, mga video natin. So ito po yung mga biik ko mga lods, so 53 days mula nung pinanganak sila. So yan. Yun. Yan. Siguro nasa din na ito bababa ng 25 kilos na mga tataas pa to. So 25 to 30 kilos, mga ganun na to. So 53 days. Yung mga pagpakain ko dito lods is, mga pagpakain ko dito is ano, nasa ano na ako, premium starter na ako. Nasa premium starter na ako lods kasi nga magto 2 months na sila. So para sa akin mga lods, yung tanong niya eh, Glenn Jackson, so shout out sa'yo. Wala naman yan eh, depende naman yan sa'yo. Kasi nga kahit anong oras yung tamang pagpakain, depende yan sa'yo. Eh, ikaw nag-aalaga eh, di ba? Kung ano, ang kailangan lang dyan, i-maintain mo kung anong oras ka nagpapakain. Halimbawa, kung nagpapakain ka ng ano, alas 6. So, alas 6, tapos 12 noon, tapos 4 p.m. So, dapat araw-araw, maintain mo na yun. Ganong oras na yun. Hindi yung paiba-iba. Alas 6, tapos kinabukasan, pakain ka naman alas 7, alas 8, ganun. Hindi yan pwede. Hindi yung tama kasi nga, hindi na maintain yung pagkain nila, di ba? So, yun lang mga lods. Depende yan sa'yo. Kung anong oras ka nagpakain sa kanila, dapat i-maintain mo yun. Tulad sa akin. So, sabihin ko na rin sa'yo yung ano, yung ilang beses ako nagpakain. So, nagpapakain ako sa kanila mga lods, apat na beses. Alas 6, tapos alas 9:30, 9:30, tapos 12, tapos 4. Kasi kahit lalampas ako riyan, 12:30 o 9, basta 6:30, ganun, mga ganung oras. Basta hindi lalampas sa 7. So, 6:30, mga ganun. Tapos 9:30, mga ganun. Tapos 12:30, mga ganun. O, tapos 4:30, o basta di lalampas sa 5. Yan ang oras ako nagpapakain mga lods. O, apat na beses ako. So, maintain ko na yun yung mga oras na yun. Kasi nga, ano eh, wala naman sa tamang oras yan. Depende yan sa'yo. Oras ka nagpakain, dapat yun yung oras i-maintain mo. Para yung mga biik mo, hindi pa bago-bago yung oras ng pagkain nila.
Tsaka gaganda talagang katawan nila pag nasa tamang pag-aalaga sila. So, tamang alaga lang yan, mga lods. Eh, yung ano mga sabi nila na ano, dapat ganitong oras, dapat ganitong oras, hindi yun. Kasi nga, based on my experience lang nga naman, mga lods, no? Pero kahit anong oras ka, basta i-maintain mo yun. Mga lods, ang pagpakain ko is every 3 hours except la pagkatapos ng alas 12. Tanghali na yan eh. Alas 6, tapos alas 9, tapos alas 12. 6, 7, 8, 9. Tapos 9, 10, 11, 12. Tapos pagka ano na yan, hindi na ako nagbibigay. Hindi na ako nagbibigay ng ano, 12, 11, 12, 13, 11, 1, 2, 3, 4. 4 na ako nagpapakain. So, huling pakain ko na yun sa kanila. Yun yung pagpakain ko sa last na pagpakain ko sa kanila sa isang araw. So, 4 na oras lang ako nagpapakain sa kanila. So, yung tubig lang yung minimaintain ko, Lods. Dapat di sila nawawala ng tubig kasi nga para lagi silang may maiinom tulad niya, no? Yung tubigan ko, lagayan ko ng tubig, ubos agad yan, 2.5 liter yan. So, ganun lang mga lods. So, depende yan sa'yo. So, shout out sa'yo. Good luck. Sana nasagot ko yung mga tanong mo.